Sabi mga lods, di ko alam kung ulan, ulan yan o ano. <laughs> Ulan ba yan o o fog lang? <laughs> Baka fog lang to. Pero ulan eh. Pero parang kailangan ko na yata magsuot ng ano. Ang dilim eh oh. Grabe. Di ko alam kung nakikita niyo sa camera guys. Halos wala na tayong makita. When the smoke it's going down and the water running through this way. <laughs> Ayan oh. Kakatapos ng mag-ulan, pero may ambon-ambon pa rin. So tago na muna natin yung ating camera, baka mabasa. <laughs> Pero kaya naman. Ambon lang yan eh. Ambon na may kasamang ulan. <laughs> Ambon. Ambon na may kasamang ulan. <laughs> Guys, oh. <laughs> Dito tayo sa Marilaque. <clears throat> Night ride sa Marilaque. <laughs> Oy, ilaw mo, boss. Hindi naman ako. Ito yung Manukan yata. Pagbaba ni, oh nga, Manukan nga yata. Ay, hindi. Dito sa kabila. Pagkanan, dito, Manukan. <laughs> Yon. Isang ikot pa. Manukan. Ayun, oh. Buti lang may lights indicator dito, oh. Dito ba yun? Uh-huh. Yo. Night ride. Yun, oh. Mga sundalo pa to sa harapan natin, guys. Tatlong Ardmore. Ah, putik yan. May kinukonvoyan yata silang ano. May kinukonvoyan silang private vehicles. Ah, ito yung sa may Manukan na yata. Ah, pag may nakita tayong ano, guys. Ito na ngayon, biluhan na to dito eh. Oh. Eh, yan. <laughs> Dito sila tumatambay, guys. Pratata na dito eh. Oh.
Sundalo yan. Sundalo. May kinukonvoyan silang ano. Sa gitna sila. Una ako, sir. Ayun, oh. Private vehicles. Ayan. <laughs> Maya-maya sa Big C na tayo, mga lods. Naku. Nagpaisot-isot pa. Kamote kasi. Marang-harang pa doon. <laughs> Kasabay natin mga sundalo. Kamote yung ano na yun. Naka-over-, naka-overtake na sana ako. Biglang humarang. So okay lang. At least kasabay natin mga sundalo. Yung rocks. Ayan, so dito maganda. <laughs> No overtaking tayo, guys. Mayroong apat na armored car. Yan, oh. <laughs> Tapos may police. So hindi tayo makapag-overtake kasi yellow lane naman yan, oh. Solid yellow lane. Ito yata yung Palo Alto. Ayan. So, lampas tayo dito. Okay, may ihi tayo. Naiihi din ako eh. Ayan, oh. Ang ganda ng biyahe. No overtaking. Overtaking policy. Yeah. Oh, di ba kami motor doon, no? Sa unahan. Hindi nag-overtake yung armor car. Armor car. Armor. <laughs> Pwede lang tayo overtake dyan, guys. Ihi muna tayo. Malas. Ah. Pa ako. Babalik din pala dito. Dapat nag-ano na lang ako kasi kanina. Dapat nag-ano na lang ako, taytay. Pero kasi doon ako dumaan. Dapat nagtaytay ako eh. Teresa. Ay, mali. Mali. Dumiretso pa ako ng Marikina.
May daan dun sa ano eh. Umikot-ikot. Ay. Ayan oh. Umikot pa tayo, pabalik pa tayo ng ano, Pasig. Nakarating na tayo ng Marikina. Dapat pa lang doon pa lang sa may ano, bumaba na ako. Doon sa may Santa Lu. Dapat pumasok na pala ako doon. Nag-U-turn na ako doon dapat kanina. Nice. Mali-mali man talaga. <laughs> Pero at least tuloy-tuloy yung ano ko, hindi siya ganun ka-traffic. Siguro kung doon, doon din naman ako dumaan kanina sa kabila, mga lods. Traffic din naman, so ganun din. Yun nga lang, malayo to. Ah. Ayun o. Bumalik. Ah! Yun, butas. Pasig Makati, pabalik. Ano nangyari? Nawala ko sa focus kanina eh. Oh, ten minutes pa na. ten minutes pa. Hmm, mali na naman to. Oh. Dapat aahon ako dito eh. <laughs> Pasig Islex. Ba't Pasig Islex to? Mali. Pasig Makati. Dapat doon ako sa ibabaw. Kamote. Oh. Tama ba? Hindi ko na alam eh. Pero tingnan natin. Ba't doon tayo? Same lang naman siguro yan. Oo nga, dapat doon ako sa ibabaw mga lods. Tingnan natin. <laughs> Ayun oh. Kakaliwa din naman yun sa taas eh. Ah? Wala na ako sa focus. Doon ba tayo sa unahan? Kanya ata to. Ano ba to? eight minutes pa naman ah. <laughs> Naligaw na nga. Yun na yung sinasabi ko pagdating ng gabi. Hindi ko na alam kung pabalik ba ako o papunta roon. Nalito na ako sa kaliwa at kanan. Hindi ko na nga alam to. Ito kung yung tinutumbo ko, kung pabalik ba ng ano to. Kung pabalik ba to ng Cainta. O papunta ng ano. Oh. Hmm.
Malapit naman naman eh. Four minutes na lang oh.